Hey guys! Good morning! <laughs> Dito kami ngayon sa lupa. Yana and Ate Freya. Ayan ang kasama namin. Ayan, kasi nag-harvest si Ate Karen. Yeah, just one minute.
I.
Hi! Say hi!
Ow.
Mm. Kakagising lang namin ni Yana. Kasi late na kaming natulog. <laughs> Dali, wait lang, wait lang. Alright. So, ayun si Ate Karen, nag-harvest siya ng kanyang mga gulay kasi nga yung pinsan namin eh, hingi daw siyang ano, gulay.
Mama, baby.
Siyempre, bibigyan din kami.
Baby.
Kuha. Mag-harvest pa ako, madam.
Mopia seventeen! <laughs> Ayan. Yung katabi, ayan, lupa namin yan. <laughs> Hindi na nalinisan. Tapos yan dito sa kanya. Magkatabi kami, di ba? Ate. Ate! Say hi to them.
Oh, oh no.
So, ayan, habang naghihintay kami kay Ate Karen, dito muna kami. <laughs>
Oh,
Para makaano din, makalabas-labas ng bahay. Ba, ate? Yes? Opo. Mm. Ate? Ate, say hi! <laughs> Halatang bagong gising yun. Ito po ang na-harvest ng aking ate. <laughs>
Tapos merong okra.
Ayan. Okra.
Tapos sitaw.
Ano bang lulutuin ni Tito?
Ano, sa etong sa okra tsaka sitaw is gagataan. Tapos may puso siya ng saging, o di ba?
Mm. Wow! Yummy!
Libre na yung ulam namin today, yung gulay namin.
Yes. Ayan.
Kuha pa ko ng okra, girl.
Dito yan sa baba.
Meron pa okra, okra kung nakita dong dalawa.
Sus!
Bye-bye. Wait lang.
<laughs> Yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye. Uh, this is Yana and this is Freya. Pamangkin ko.
Hi. Hi. Say hi to them. Hi. <laughs>
Tita, tita, baby Anna, sisi, baby Anna.
Oo. Uh. Uh. Kiss Yana, kiss. Kiss Yana. Hindi mo abot. Bye-bye.